Pero guys, pagkikiluhin to, abot to ng sure ball na ito guys. Lampas na to one fifty kilos. one hundred fifty kilos, lampas po ito. Maraming maraming salamat kay Lord at sana tuloy-tuloy. Shout out, shout out, shout out, shout out, shout out everybody. Ayun mga guys, shout out, shout out, shout out sa inyo. Welcome, welcome twenty twenty-five. January three, twenty twenty-five, nag-area kami January two, twenty twenty-five. Pinakaunang area namin sa taong ito. At yihi! Ayun, pakita ko muna sa inyo kung nasaan kami. Ayan. Nandito kami guys. Nandito kami. Ayan. Saan kami uwi? Doon kami uwi guys. Yan, yan, uwian namin. Dito kami sa may Ginduyanan. Yan. Woo! At guys, <laughs> dahil nagpi-pray tayo na bibigyan tayo ng Lord ng blessings sa pagpasok ng twenty twenty-five. Guys, dininig ng Lord yung ating panalangin. Sa tindahan, dininig ni Lord yung aming panalangin. Kahit hindi kami nagbubukas, noong January one, may bumibili, nakabinta pa rin kami. Tapos sa aking photography guys, ah, nagkakaroon kaagad kami ng customer. Pagpasok pa lang ng January one, January two, nagpicture, nagpicture kami. Eh! At ngayon, ah, masaya-masaya yung aking mga kasama. Kasi ngayon guys, jackpot kami! Hihi! Ayan! Oh, kahit saan kayo titingin dyan, may makita kayong isda. <laughs> Woo! Puno yung aming ano guys. Puno. Puno yung aming langkapan. Ah, lagarag. Puno yung aming ano. Oh, may mga isda. Ganon si Lord pag mag-bless. Yee! At tanungin natin yung ating ikaduha na piloto. Na ikaduha natin ang piloto guys. Tanungin natin, interviewin natin yung ikaduha natin ng piloto. Oh. De! De! Ano masasabi mo, De? Oh, ano masasabi mo? Bigyan mo sila ng advice. Yung iba nating mga mangingisda, De. Yung iba nating mga mangingisda, bigyan mo ng advice. Anong advice? Eh, bigyan mo sila ng advice. Oh, bigyan mo sila ng advice. Anong advice na ibibigay mo? Oh, yung, siyempre, kahit wala, tiyaga-tiyaga lang. Ano, De? Sige, De. Sige, De.
<laughs> Ano man bado? Oh, ano? Oh, ay, gitrapo. Ay, klaro, gitrapo akong bado. Ano mo na? Oh, sige na, advice. Advice from the second pilot of the Melissa. Oh, sige. Sige na. Ano masasabi, ano masasabi mo sa kapwa natin mangingisda? Ano masasabi mo sa kapwa natin mangingisda? Oh, di. <laughs> Ano masasabi mo sa kapwa natin mangingisda? Kapwa ko mangingisda. Oh. Ah.
Ah, wala.
Ah, wala. Wala. <laughs> Tayo lang kasi dito, wala kasi mangingisda dito.
Tayo lang dito eh.
<laughs> Oh, ayan guys. Ayan. Ayan, napuno guys, napuno lang talaga. Nagproblema kami saan nilalagay. Grabe blessings ni Lord. Ayan pa guys, oh. Problema kami saan nilalagay. Yung iba nandito na lang. Tapos, yung iba nandito pa. Ilang, ilang piraso lahat eh? fifty mahigit, mga sixty. Nasa sixty piraso po. sixty, seventy yun. Yun yung huli natin. Yee! Blessings ito. Galing kay Lord. At saka napakagandang blessings ito galing kay Lord guys. Masaya po kami. Thank you Lord. Maraming maraming salamat po sa blessings na ibinigay mo sa amin. Napakaraming isda nito. Siguro guys, pagkikiluhin to, abot to ng sure ball na ito guys. Lampas na to one hundred fifty kilos. one hundred fifty kilos. Lampas po ito. Maraming maraming salamat kay Lord at sana tuloy-tuloy tuloy-tuloy pa yung blessings niya. Mamaya mag-arya na naman tayo. Babalikan namin ito dito. Makakuha kami ng marami. At salamat. Shout out sa ating mga kaibigan dyan. Jackpot na naman po tayo. Yee-hee! Shout out, shout out. <laughs> Hallelujah! Yee! Thank you Lord, thank you Lord. Nandito na kami. Yee! Estimate, estimate natin. Sobra one hundred fifty kilos. Yan. Una. Yan. Bago. Yan. Yan. Una. Ah. Yan. Yan. Sinipon kasi ako, kaya na jackpot. Ah.
Dahan lang. Magsubo ka dyan.
Ayan. Di, jackpot.
Jackpot dos.
Doy, jackpot.
Oh, ang vlogger dito sa taas, bawal mabasa.
Diyan lang siguro eh.
<laughs> O, ikaw video na, ikaw video na. Video, video lang ko. Kami. Oh, gusto mo ano kami. Boss, bigay mo sa kanya lapis.
Jackpot mga kalodi.
Oh. King. Isa. Oh. Oh, boss. You.
Bukas mas marami pa dyan ang huli mo. Kaya nga siya. Isa na magtrabaho sa inyo.
Ha? Kaya ni.
Wala nang ka...
Bigay mo lapis kanya. Wala yan. Sinta lang to.
Dapat tapos sana yun.
Oh.
Tatlo sa'yo.
Di, tatlong gulyasan, iniwan.
Ah, tatlo.
Isa tayo. Ha? Pangulam! Ano nandyan? May ano pa ba dyan?
Wala nang maliit.
May, may ano pa?
Wala nang lapis.
Wala na.
Yung ano?
Lapis?
Lapis, wala na.
May lapis pa?
Wala na.
Ah, wala na.
Uy na, nabula mo na.
Ano mga da? O, ate kayong dalawa. Kayong dalawa. Ate kayong dalawa. Ate kayong dalawa. Wala na, King?
Meron pa.
Meron pa?
Hmm. Tatlo na yan.
Muning araw kayo na di oh. Unsa na malaigit?
Jackpot sa vlog. Durog to.
Jackpot guys, jackpot. Isa pa dito oh.
Hindi, wag na yan. Sabi.
Oh, may isda oh.
May isda mga kalodi. May isda ba?
Oh.
Ay. Nalay na to.
Bagay may damis ka na palbakan.
Yee! Guys, jackpot kami kasi kasama namin si Kagawad. Ay, no. Si Kagawad. <laughs>
Ako lang nga ni one twenty.
Oh.
Sige pamasahe, binyelo.
<laughs> Oh.
Ano ini?
Ah?
Noy.
Pangkulis, sinuto nini.
Nay, ano nay?
Oo, ito ta. Ang kuala sa muya, one twenty.
Oh.
Kuha ko sa inyo sa gatos, may yelo pa, maano pa.
Sagatos? Ah, sige, sige, sige. Sagatos na lang daw.
Una na po na po, oh, kita ba?
Oh.
May, ano, grabe lang, nagabot sa Pangulong, arog magano kita ko.
Oh, sige, sige nay, sige nay. Di
Bawala na.
Homeless naman yan, kamo niya.
pwede one ten.
Ha?
one ten ba?
Di, di man nga nino, ang yelo na mo, ang pamasahe.
<laughs> Oh, sige na.
Wala, di na mabili.
Sige na, nanay.
Oo.
Huwag kayo iyak, nay. <laughs>
Iya, pag, <laughs> pag kuha mo, wala ka lang kita, pag wala lang.
Oh, yung nanay namin dito, oh, napakabait.
Ma!
Oh, oh, kasama, kasama ko to sa vlog yung nanay ko.
Bait lagi, bait kong matulog.
<laughs>
Bait kong matulog yan.
Oh, oh, hawak, hawak.
Sige na ka mo, kami na mo.
Oh.
Nay!
Pila, pila?
Naka-video, naka-play na ano.
Nuebe, nuebe, ang saro, ang saro, nuebe.
Ang sarap, nuebe.
Alata, tuna.
Nuebe, nuebe ito.
Anto, anto na, mahal man ang tuna.
Ay, ito, nuebe, nuebe. Oh.
Nuebe, nuebe.
Nuebe, nuebe, og nuebe.
Nueve, nueve.
Nuebe, nuebe, saka nuebe.
Plus nueve.
Suma ina ni?
Oh, naka-play na. Eh, wala, ano yun mo din yung mga isda? Hindi ako ni.
Ito na lang.
Mahina talaga to. Tinitraining na kita, hindi mo pa rin alam.
Trabaho na yan.
Yee.
Kita ninyo.
Sila si Alan, kapa man ito sa Alan. Ambot, babaw maabot. Tapos una sa
Ano sira?
Oh, quince media.
ano,
Bawion na lang.
si Media.
quince media.
Ipatayo na lang. Ano ito? Ah, pundahan.
Pundahan na.
Ah, yay.
Quincy?
Oh, bulong-bulong na, bulong-bulong.
quince media.
Quincy media plus.
Timplahin ko di.
Ano na?
Di, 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 ah!
Karapi.
Timpla na.
Hindi, iba talaga pag si Iking. <laughs>
Di ba pagparakitaon?
Yee.
Tago yan tama nakita.
Yung ani.
Oh.
May multa yan. Alam mo nga rin sa bagong tuig.
thirty-eight. thirty-eight lang yan.
trese otso.
thirty-eight na eh.
Alam mo nga rin bagong tuig. Eh, inalkarat ko ikaw.
Unang, unang aryada sa bagong taon, twenty twenty-five. Entrada ng twenty twenty-five, Halabira.
Gapo dahil.
Tapos, ugma, di na pwede siya mulawod.
Tapos, ang maganda yung ano natin kasi sa picture.
Si Udi na pod.
Kahapon, naka-picture tayo.
Ugma kami na po.
Oh.
Ikaw na po ng kapitan ugma. <laughs> Ay, unya, di ay, unya.
Joy, Biyernes pa ron.
Meron sa Sabado, di ba?
Aw.
Biyernes pa karon.
Alad pa mo sa.
Saga sa udi na lang.
quince.
Kinsinay.
Ugma day si Udi.
Buhi buya Edwin, buhi buya Edwin.
Pangatlo sa gulyasan.
Mabuhi-buhi. Sakto lang.
Umaga ang salang eh.
Abi na kog ano oh kanang malasugi kay nagdamgo kog malasugi.
So, malasugi unta ato wa gyud makakuha malasugi da.
Ha? Ano? Wala, walang naparamdam naman na sugi. Pasapasa yung naparamdam. <laughs>
Buhay daw sa tanan lang.
Ha?
Wa may gagmay.
Subuan daw.
Saan an?
Tigbaon niya nagduko ah.
At ala people.
Ha?
La people.
Wa may gagmay.
May gagmay.
quince media. Bawi lang.
Quince media.
Kay patay-patay ko ganiha.
Pangapat na no?
Oo.
Sa gulyasan.
Dua to dapat.
Hindi na parang ko sa mga sa
Ah. Natimbangan na sa to yung malaigit. Ang malaigit ninyo to napa. Ah, na.
Napa?
Dua.
<laughs>
<laughs> Ala kadugay na.
Maduha na. Adugay na gani, di ba na mahali sa merkado?
Hee.
Pa-deliver ka ng yelo.
Umahilos tindahan mal. Ay, mayroon man sila hilo.
Pakyaw na ganina.
Okay na.
Mga pera.
Dagan jud isda.
Nilo gani ko bakaw man.
Friend, kwenta mo na.
Pila ni?
Ay, may yelo pre sir.
Nagko dyan ako dapat ba yelo? May, may ano naman ang freezer.
Sige, isa pa.
Para sixteen media.
Mga ba lang garo?
Nay, sixteen media nay.
May bayad laki, tawagan pa tayo malaki.
Patay. Patay ang laki. Mabuhay.
Idali lang. Ni Amboy, ay ni Amboy.
Kita mo ng freezer, Chi!
Amboy, wala na yun, expired. <laughs>
Dagas na!
Eh.
fifty na ta. Ay, dire, thirty mo na.
Oh, kape na.
Karon deliver.
Oh, King, kape King.
Ang bossing oh.
Bossing.
Oh, tinapay, tinapay. Pinanay.
Oh, ni ano ni ni ah.
Ay, akala ko suma ng highest.
Ah, diara diara oh, kuha na mo, kuha na mo oh.
<laughs> Oh, tinapay.
Lang.
Di.
Ay, saro.
Tapos na kami mahaw.
Mga yun, puro mga bisa na sa'yo.
Ah, ki, mayilo ka?
Oh, quince.
Oo, kuha na akong ano, tren ng bidaso.
Sige, sige.
Eh, wala kenapa mana?
Oo.
Ya, kenapa?
quince, quince.
Oo, kuha na si kuha na.
Istama din, quince.
Ha?
quince.
quince.
quince na gani dira. Iya, quince.
Mga oras na bilan.
Hindi na laki sa sa styro na laki. Kaya ba niya na?
Baulo. Baulo na, naubusan.
Wala pa, may gulasan pa.
Napa, gulasan.
Eh, eh, iti, itabi ang ano isa, yata kay pastor. Ya, yata kay pastor.
Muni gawa sa barato halimbawa kuan kay kani ang ang kuan na murag hinugmanan na.
Mal ay tawag pastor yung malaigit.
Kaya na, kaya na baka to sa
Ay kada ko ito pala. Sura man sila ra kabog imong
Muna na kami duman ay. Tira na kami. Uy, laman pa sila. Sira, yan, isa.
pera.
Bawasan, bawasan. Yung malaki. Oh, dua.
Sino guruwara eh?
Siyempre, ano tayo eh dito. Oh.
Di size.
Tres.
Sais.
Tres. This size tres.
Disais tres.
Mm.
Kaya siga pa.
Isa pa isa. Dalawang piraso.
Ana!
Yeah, diyan ko na.
Hay na ka mo! Ano sira?
Quatro.
Quatro na lang. Quatro na lang yun. Quatro na eh.
Ay, apulan ko muna. Uni nga niya, tapapasiray di.
Hoy!
Kita mapabaya, kinapasakaw ko.
Sako, sako ba ako? Sako ba? Sakubon ba ako?
Iya.
Lolo.
Walo na na eh.
Pira ni sir, nakaw mo na ka, Ruby?
Mal, message mo si Pas.
Kibo kang mo signal.
Sa, ano man sa akin ang si Ruby?
Ako internet.
Ako ang isda.
Pinadiri di mo sa si Ruby.
Yo, ito siya, tama na mga kuha kayo.
Ha?
Sa bawon?
Onse.
Safe, kani. Ay, yan eh, na dua.
Pira ang ko amo kayan.
Ihaw man yan, pampulutan man yan.
Oh, sige, sige.
Pira ang ko amo. Ang, ang matabaka.
Onse.
Onse lang yan, onse.
Onse na, nay.
Bahol, oh.
Onse ba ulo?
Paulo, onse.
Ang matabaka.
Oh, malaigit.
Wa na.
Maligit na lang.
Kinuha ko malaigit.
Pastor yan.
Asi po bang mag-asarumbak?
Ay, pastor.
May kamong pusit?
Ano kay pastor?
Huni oh.
Ang malaigit.
Ah, iya, iya, iya. Iya, sige, tapos ako si Bibi.
Eh, kiluhin to. Huwag na tong, ano na yung ulo.
Turinding?
Kita mo naman hidodo eh.
Tanggalan pa siguro yan.
Ha?
Ha?
Di na?
Turinding?
Enough is enough.
Malaigit.
Hari pa kayo malagit, hari pa kayo.
Pira, pira ko mo?
Itaw daw kay Dudoy.
Yung sino ka man kaya?
Malaigit.
May sira na ka ba naman?
Meron na kami dun.
Ah, iya.